Hi mga palangga! Welcome back to my channel. This is your Mama Jane, Jana Juna of my four family. So yun na nga mga palangga. Gumawa ko palangga ng ito. Nag first, first time ko palang magluto. So yun na nga mga palangga. First time ko magluto. At ito ang kinalabasan. <laughs> Failed. <laughs> Failed po siya mga palangga. Hindi ko alam kung bakit. Ano nangyari? <laughs> So ayun, wala. Hindi ko alam kasi ano lang naman, wala siyang milk tsaka egg. Trinay ko lang sana kung okay naman siya kasi yun yung napanood ko sa YouTube. Sa mga nag-YouTube dito eh. Yung pala hindi naman pala mag, ano, hindi pala siya totoo siguro or hindi lang talaga ako marunong. Ganito. So yun siya mga palangga. Hindi ko alam kung ano yung nagamit kong flour. Or so nasobra ako sa sugar. Kasi nga one cup yung ginamit. Nilagay ko two cups yung flour. Rice flour to eh. Palpak siya. Palpak. Ayan. Fail. Sayang. Ayan siya. Hindi, masarap siya mga langga, pero hindi lang talaga siya. Yun yung gusto kong ano. Ayan. Kaya yan, nangyari. Hindi ko alam kung baka cassava flour to. Kasi parang lasang kasaba siya. Ayun oh, sobrang lagkit niya. Nilagyan ko pa naman to ng butter. Tsaka init-init pa siya. Hindi siya nag-ano. Umaano lang siya. Hawakan ko na lang siya mga langga. Para makita niyo kung ano siya sa... Ayan siya. Ayan. Oh, diba? Hindi siya ano. Oh, tignan niyo mga langga. Hindi ko alam kung pwede pa itong kainin. Kasi failed siya eh. Sobra siya sa sugar. Eh, pula yung ginamit kong sugar. So, yan mga langga. Failed. So, gumawa na lang ako ng ano, chocolate na ice candy. Yung pinapakuluan ko lang. Baka hindi na ako mag-fail dyan kasi lagi kong ginagawa yan. Kasi nga magbabayad na naman sa kuryente. Wala tayong pambayad sa kuryente. Ayan. Halo-haluin ko lang yan mamaya. Tapos dito mga palangga, mag-ano tayo, mag-iintay ng tubig. Kasi magkakape sana kami. So, yan, mag, ano na lang. So, ganyan yung ano namin mga langga, yung stove namin. Para siyang ano, katul. Ganyan siya. Pag uminit na siya, pwede mo na siyang hinaan, ganyan. Ayan o. Pasensya niyo yun yung mga ano namin. Maitim siya kasi ginagamit din siya namin minsan dyan. Tapos doon sa kabila, doon. So, yan. Failed tayo.
Hindi ko alam kung pwedeng kainin to. I think pwede naman siguro. Wait. So yun mga langga, try ko siya kung pwede siyang kainin. Pero ito yung ano niya. Look at that. Para siyang bubble gum. Ano kayang nangyari dito? Hmm. Hindi siya pwedeng kainin. Para siyang bubble gum. Failed. Na failed. <laughs> Gusto ko sana kasing gumawa mga palangga. Tapos ano. So yun, susubok ulit tayo. First try ko pa lang naman yun. Nag, nag, nag ano naman ako, nagnood ako ng mga tutorial sa ano yun, nagagawa sila ng mga homemade puto. Tapos nagtanong din ako kay Nike kasi expert siya dun. Pero hindi ko talaga, kahit sinunod ko na, hindi ko alam kung bakit. Siguro dun sa flour, hindi ko alam kung anong flour yung nagamit ko. Minsan kasi pag bumibili ako ng flour, minsan hindi naman yung binibigay nila. Or nagkakamali lang din sila. Sayang. Ang bango. Nilagyan ko pa naman to ng gatas. Sayang. Sayang siya mga palangga. It's okay. Try na nga ulit tayo. Kasi nga failed. <laughs> Huy! Nagsayang lang ako ng sugar. Kasi ang dami siguro nalagay kong sugar talaga. So, ayan. First try failed pa. Palpak tayo dyan, mga palangga. So, yun, magkakape pa naman sana tayo. It's okay. Try na lang ulit. Ayan. Taste na lang tayo sa tinapay. <laughs> Tinapay na lang tayo mga palangga. Yummy! Ito na lang. Ito na lang tayo. <laughs> So, yun muna yung update natin mga palangga. Naglalaro si Ate Jana tsaka si Juna. So, hi mga palangga! Welcome back to my channel. So, ayun mga palangga, gumagawa ko ng egg sandwich. So, ayan. Kita ko. So, ayun mga palangga, gumawa ko ng egg sandwich. Ayan, ininit ko muna siya. Tapos, nagpapakulo ko ng tubig kasi nga, ano namin to, snack. Bumili ako ng bun sa bayan kanina. Halika na ate! So, ayan, nilagyan ko ng U F C.
Tapos yan si ate. Nasa labas kasi siya eh.
What is that? Wow, what is that, Mama?
Egg sandwich.
That's yummy.
Yeah, kakain na tayo.
Yummy.
Kakain na tayo, di ba? Di ba? So, yan yung ano namin snack mga palangga. So, alin na mga palangga, kain na tayo. Wait lang.
Tignan natin kung
Hawak ko kasi si Juno. Oh, yun. Hirap. <laughs> So, ayan na mga palangga. Naglalagyan ko na yan. Ayan siya. Egg sandwich. Yan. So, yan. Lalagay na natin.
Mawa na sulod. Ubusan niya katatapos ang pagkuha.
Siya dyan. Tapos ito. Yan.
Pwede kay
Bigay ko doon sa kapatid ko. Wait lang. Ayan mga palangga. Ayun, kumain na nga pala si Jana tsaka si June. Ito sa kapatid ko. Tapos yung sa, sa tatay. Ito kay Jana. Ito sa akin. So, yun. Kung ano na lang naiisip ko mga palanggang snack. Pakita naman natin. Yeah. So yummy. Tapos, magko-coffee pa tayo. Mga palangga, kain tayo. Dahil nga, bumili ako ng tinapay kanina nung pumunta ako ng bayan. Kasi bumili nga ako ng itlog. So, ayan. Nag, yung itlog, ayan, pinito ko agad. Tsaka, bumili ako ng buns or munay. Lagyan ko na lang siya ng ketchup. Egg sandwich. Char! So, ayun, kumain na sila. Doon. Nag, nagsundo kasi sa tatay ng mga pinsan kong estudyante.
Takbo ni Juna kanya bunay.
Andun, mamaya pagdating, kakain yun. Kain.
Waray, hindi kami nga di maghulang kamo na ni Uyong.
Laga.
Oh my God.
Kaya trangkaso po ako. Kahirap na pala.
Ano pa ito ya?
Hirap.
Yeah, ano pa?
Sakit.
Yay! Why? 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 Why na luwag?
Ano mo dili?
Adi.
Adi, adi man sa'yo. Mais ka mas cream.
Ano ko ko ay la. Upat.
Upat ini. Ano mo sila sa'yo?
Adi ko.
Ano?
Ate?
Yaon sulod.
Ate?
Ha?
Tubig sa lion.
Meow, meow.
Di man.
What na niya niya? Iyan. Correct na good.
Ala, kaya wala ito. Matigo ko lang kuhain na ako na ito. Sulod na na. Dahil ko.
Oo na. Ito.
One, two.
Ano niya? One, two, three, four. Libo. Bukas.
Yun, ano yung nahanap
Abang. Na. Uy, adi ako. Ako. Uy, daw ka.
Daga kay na
Usat
Uy, oh. Wala na kita to ada chukini.
Kay. Kay.
Sa'yo na yung balde. Sa'yo na yung balde. Niya. Di ako na, di ako.
Ah.
Adi ako! Oh, signa. Ang las kasi.
Mahal signal. Iba di ikaw pala na sa di ba? Sumat.
Ayan, may egg naman siya. Yun mga langga, nakapahinga na ako kanina tapos nag-inom na ako ng gamot. Kaya nakatayo ako kasi na, kanina kasi hindi ako makatayo. Parang nanghina yung mga ano ko paa, tsaka yung ulo ko din. Sobrang sakit, sobrang sakit. Tapos nahihilo ako. Nakaluto naman ako kanina ng itlog, yung breakfast, tsaka napa, nakapainit ako ng tubig. Tapos nakainom na din ako ng kape. Tapos bigla na lang sumakit yung ulo ko, sobrang sakit. Tapos parang ako nahihilo na hindi ko maintindihan. Parang matutum-, parang matutumba na ako, ganun. Tapos yun, buti na lang nandyan si Ju-, si Jana. Ano, nakainom ako agad ng gamot. Kahit nakahiga ako, nakainom ako. Kasi hindi, hindi talaga kaya. Ngayon, nakatayo ako mga langga. Tignan yung aking mata. Nakababa to. Para kasing ano, hindi ko alam kung ano. Ayan, kailangan ko pa rin magluto mga langga kasi kailangan ko pakainin yung dalawang bata. Ayan. Niready ko na yung ano nila. Tapos nagsaing na lang ako ng kaunti. Kasi para sa akin. Tapos sa kala tatay niya, kakain din yan mamaya. So baka kumain pa ulit mamaya yung mga bata. Kakakainin ko muna sila. Eh, nagluto ko ng sinangag. Eh, may egg naman. Ito kanina yung tirang egg. So yun. Ayun, masakit pa rin yung katawan ko. Aray. Ano, update ko lang sa inyo mga langga. Pasensyahan nyo na mga langga. Kahit may sakit ako, kailangan ko pa rin mag, ano, gumalaw. Andun si Juna, sobrang kulit pa naman. Hindi na ako lang. So yun na.
Te, pwede mo kagat sa ano? Kain mga langga. Ayan. Yan na lang pagkain ko. Hindi na ako makapagluto ng ulam. Ayan mga langga. Kakain ako. Kailangan ko kumain kasi para maging malakas ulit tayo. Kasi yung dalawang bata walang mag-aalaga. Ang pinipilit ko talagang kumain. Tapos may orange juice na tayo dito para bumalik yung panlasa. Ayan, iniinom ko siya pa unti-unti. Mahirap talaga kumain <laughs> pag may sakit. So, hi mga palangga, update mga palangga. Ayan, napawisan na ako kanina. Na, nakatulog din kasi ako kanina. So, yun. At okay na ako ngayon. Ayan, hinubad ko na yung aking jacket mga palangga. So, update mga palangga, hindi ko inaasahan. Ayun, pumunta dito yung binan kong babae tsaka yung lalaki. Si tatay at nanay, mga binan ko sila. Ayun po. Sobrang bait talaga ng mga binan ko yung mga palangga. Ayun, kauwi lang nila. Hindi ko naman binidyo mga palangga kasi baka ayaw nila makita sa video. So, yun. I-share ko lang mga langga kung gaano ako ka-blessed na meron ako mga binan na ganito. So, ayun mga palangga. Daming foodie. Ayan, kumakain na si Ate Jana ng Crispy King kasi bumili ng Crispy King. Ito yung mga, mga dala nila mga palangga. Grabe. Sobrang blessed ko talaga na may binan akong ganito. Tignan mo naman mga palangga. Dinalang kami ng saging, bigas, Nilagang baboy, tsaka ginatang ano, isda. At bumili pa ng Crispy King. Ayan, may Crispy King pa si ate. Ayan, kumain siya. Kasi nga may ano din yung ma- maga din yung mata niya. Ayan, umaga. Ito naman si Juna. Hi, Juna! So, ayan, kain na sila. Tapos si Juna, kumakain din siya. Ayan. So, binigyan pala siya ng pera. Nandiyan yun sa wallet niya eh. Yan yung wallet niya, si, ano. Hindi namin niya sinusubo yun mga langga kasi marunong na yan siya.